alamat po. Thank you. Eden Santos, net 25. Good morning po usec. Ah uh, balikan ko lang po yung dun sa diumanuial pulvoron na uh, video ni uh, Pangulong Marcos. Ah uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na yan pero biglang ini-iimbestigahan pa ng DOJ at NBI uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake doon po sa isinagawang uh, um pagsusuri from inong Indian na uh, ano ba 'yan uh, company uh. uh wala po bang plano ang uh, malaking especially ang uh, pangulong Marcos na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, diumanuya paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo. Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag-die na down na po ito before dahil nga sasabi nga na malakanyang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara. Kaya pumuling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung a uh, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan ay si uh, Attorney Harry Roque yung nagpahal, mastermind mm. ano po nitong video uh, pero inamin naman ni Miss Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kay Attorney Roque mm. kaya ang tanong ko po sabi niya sa social media hinihingi sino po in particular ang mabasa sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pagtest ang atin pong mga kababayan sino na natatanong po, sino po in particular? Music. Na puna oh, pwede pa po na po siguro ikaw na po ba? Sige Kaya po, ako po ang humihingi. Okay. <laughs> Pero masabi lang niyo na mayroong humihingi. Pero marami okay, yeah. po sa social media so, po kayo ay nanun, ah, nagbabasa po sa socmed, uh, Madam yusa So, isa ka nga sa humihingi. Kasi po, gusto ko. Tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi? Ang mga kababayan po natin. So, isa ka sa humihingi. Actually, I'm a journalist. Hindi nga, nga, po ko po uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, mm -mm, basihan. Uh, uh, po, basihan. Sino, sino, nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya ta sa social. media. Opo, Madam sino Yusek, po? Uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, mm. gusto po namin na hindi fake news yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po si kayo, ano po, si Attorney Vic Rodriguez, di ba okay. matagal na rin naman niyang hinihiling niyang uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at idiman sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit na illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan. Isang guni-guni para masira ang Pangulo at walang basihan. Kahit, ka, saan po nakaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na, ah, nag, ito, ito, gumagamit ka, patunay mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na may siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo na patunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anumang demand patungkol sa hair follicle test. Thank okay you po. Salamat. At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, malaking press corps, at magandang umaga para sa Bagong Pilipinas.